Heyo heyo mga katigangers. Lunch break. Indian food tayo ngayon. Ah, puro yung ano yung soup namin ay ka, curry, curried ah, carrots. Yung ito yung bigas ng Indian, yung basmati rice. Ito mahal ito, mahal ng ma, ito ang pinakamahal na rice yata dito.
Buya?
Oo, bumibili ako sa ano to Costco. Kaya lang hinahalo ko kasi ito buhaghag, ayan. At saka ma- mahaba na maninipis. Pero ito yung ginagawang ah, basmati rice. Ano pa, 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 tawag doon? Yung gustong-gusto ko yun eh, yung halo-halo na yung pag yung ano ulam tsaka ano eh. Nung una ayaw ko eh, pero nung katagal lang sarap pala.
Walang lasa kasi.
Ang sarap.
Tabang.
Kaya ito pang ano ito eh, pang ah, may may tawag dun eh.
Diabetic.
Kailangan ito nakahalo na yung ano yung lamb, yung ano yung kambing. Pag Friday sila, meron silang ganito, pang special na Friday. Meron matagal matagal lutuin yon at saka ang daming kuskus balongos. May, may tawag doon. Tikman natin kung ano. Kung minsan kasi dahil dito hindi naman lahat ng ano, hindi masyadong matapang ang, ang timpla nila. Hindi kagaya nung pag ano pag talagang sa ano sa India ay talagang malalasa mo parang ano amoy kili, lasang kilikili. <laughs> Mm, curry, ayun, masarap. Mm, at saka hindi masyadong maanghang kasi hindi lahat ng tao dito ay gusto maanghang. Kaya templado. Mm, masarap. Ang sarap ito, bumibili ka pag ano, mahal eh, pag sa Indian restaurant eh. Nagtutugo kami. Mm, masarap. Kasi pag ano, pag bumibili ka, sasabihin nila sa'yo, tatanungin pala pag mild or talagang maanghang. Kaya masarap. Ito yung bigas nila, ayan. Ang mahaba naman na, na maliliit. Ito yung basmati rice. Galing India rin ito. Wala yatang ano, pina, hindi ko nakikitang gaga, manggagaling sa Thailand o ano eh. India talaga eh manggagaling eh. Yung bigas na ito eh. Kaya lang halos doble sa Jasmine ang, ba- ang bayad nito. Okay, okay. Tuloy ang kain.